Nagpahayag ng kanyang pagkabahala at pag-alala itong si Senador Raffy Tulfo matapos makumpirma sa Department of Foreign Affairs na nananatiling bihag ng rebeldeng Houthis sa Red Sea ang ating 17 Pinoy Seafarers. Nakuha ng mga rebeldeng Yemeni ang kontrol ng barkong Galaxy Leader na nagmula sa Turkey at papunta sana sa India noong November 19. Matapos malaman ang balita ukol dito ay puspusan na ang pakikipag-ugnayan ng opisina ni Chairperson ng Senate Committee on Migrant Workers na si Senador Tulfo sa Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration at sa DFA para malaman ang kondisyon ng mga marino at masigurong makakauwi sila ng ligtas. Bukod dito, sinabi naman ni Tulfo na patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng mga kaukulang ahensya ng gobyerno sa iba't ibang bansa para mailigtas ang ating 17 marino. Hiniling ni Tulfo na mapayapa ng maresolba nagaganap na digmaan sa pagitan ng mga militanteng Hamas at Israel. Nauna nang sinabi ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega na naging target di umano ang nasabing barko dahil pag-aari umano ito ng Israeli, bagamat ang operator ay Japanese company. Isa sa mga priority measures ni Senador Tulfo ang Magna Carta of Filipino Seafarers Bill na magpapatibay sa mga karapatan ng mga marino, lalo na sa sitwasyong katulad nito. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.